Ayan guys, sa Masbate City. So may mga part pa rin na walang kuryente. So dito to sa tapat ng Capitol. So ayan, pakita ko sa inyo. And then papunta doon sa Ibingay. So may mga part pa rin na walang kuryente. So inaayos na nila para magkaroon ng power supply ang Masbate City. Kita ko sa inyo. Yan yung Capitol. Ayun o. Okay naman to no, Ibingay and Ibingay. Papunta naman yan ng Campo or PC Campsite. So may mga part pa rin na walang ilaw. May mga bahay pa rin na walang ilaw. And then ito. Yan. Papunta naman doon is Boulevard.